Isang mapagpalang araw na naman po muli mga ka-F B. Bali ang alalay ay narito po ngayon sa bypass ng San Carlos. Ito pong lugar na ito, kung maalala nyo, ito po yung <laughs> pinakamaingay na lugar dito sa lugar ng Aliaga dahil nga po pinagkakakirahan. At salamat naman po. At tumugon na pangamunuan, ang kabarangay, ang pulis. Ah, wala na po nagkakarera ngayon dito. Ilang linggo ko na rin po pinagmamasdan. Wala na ako nakikita at pinagtatanong. At ngayon po, napakapayapa po ng lugar. At malayo sa disgrasya. At oh, wala na tayo nababalitaan na disgrasya ngayon. Dahil nga po, wala na nagkakarera. Wala na tumatambay dito. Dati, pag ganito pong oras, yan, lugar na yan. Puno na po yan. Nakatambay ng mga bata. Mga pagkagaling sa eskwelahan, may mga motor. Yan na po nagtatambay. At pagdating na medyo padilim-dilim na, doon na po karerahan. Kaya, may ma- Kaya salamat po sa kapulisan. Yung vlog po natin nung nakaraan na yung mga rami pong magulang na nag-share, yung inaaya, yung gusto nga po natin kahit mag-volunteer tayo, mapahinto lang nga ito mga kuha na to, ito mga nagkakarera. Pero hindi na po pala natin kailangan mag-volunteer. <laughs> Ayun po, malinis po. Masayang masaya yung mga taga-Tumana. Wala na po silang alalahanin na makakasalubong na nagkakarera. At napakasarap nga naman po tingnan, no? Walang, walang maingay, walang masakit sa tenga. O, di walang disgrasya. Kaya nga yung, ba, may nagtatanong sa atin, bakit daw hindi kaya ng barangay? Actually, ginagawa naman po ng, ba, ng paraan ng barangay. Kaya lang po ay napakakulit ng mga bata. Ang problema nga, minor de edad, paano mo ito mapilit? Yun nga yung batas natin na, kaya nga sa pamamagitan ng batas na yun, pag minor de edad, lumalaki mga ulo. Hindi mo pwede na pagsabihan. Kaya nga kailangan pulis o kaya L T O. Kasi may katatakutan po sila sa pulis kasi L T O. Pwedeng makuha yung motor nila dahil maingay o wala silang lisensya o walang helmet. Yun po ang mga unang titignan sa kanila. Eh sa pulis po, eh sa barangay po, eh wala. Babawalin lang. Tinatawanan lang po yung barangay. Yun po yung na, nabalitaan natin kagabi. Binabawal ang barangay, tinatawanan pa. Dahil po yung ibang mga bata rito, anak din na may kaya. Anak din daw po na may nanunungkulan. Eh, hindi kasi alam ng mga magulang yung kanilang anak. Kapag nakaalis na sa bahay nila, eh gano'n na po ang ugali. Kaya nga sabi nga sa Biblia, paluin mo ang bata, hindi naman nila ikamamatay ito, kundi ikatutuwid. Kaya nga Sa mga magulang, eto. Siguro nabalitaan nila yung vlog natin na pagsabihan nyo kanila mga anak na huwag na pumunta dito sa bypass, kung lalo kung may dalang motor. Dahil nga ginagawa, eh nagkakarera. May request pa nga isa nating K F B na kung hindi daw malulubay nga yung pagkakarera, eh lagyan daw ng hams. Eh hindi na po pala kailangan lagyan ng hams. Yun po ay suggestion lang, hindi po ako nagsabi nun. Saka meron po nagsabi nung may nabangga, bakit daw tumatawa yung mga tao? Actually, siguro, hindi, hindi natin, iba-iba kasi opinion ng tao. Sila, natatawa sila sa katigasan po ng ulo ng mga bata, binabawal na ayaw magpabawal. Tapos nung naaksidente, saka mukhang kawawa. Yun po ang pinalalabas nila. Bakit daw hindi namin tulungan? Eh, ando naman daw kami. Actually, marami po hindi nakakaalam na hindi ka pwedeng tumulong doon kung hindi ka naman talaga medic. Dahil sa pagtulong mo, pwede ka pong makulong. Halimbawa, yung nabangga na yun, eh, tinulungan mo. Ngayon eh, may bali sa dibdib at tumusok sa but, yung buto niya sa dibdib, tumusok sa puso. Kapag ayun po ay inotopsya, o napatunayan na yun ang kinamatay niya yung tumusok sa dibdib na pagbuhat mo, ah, ang magulang, ang pamilya po nun, maaari kang kasuhan nun. Eh, pakialamero ka. Kasi sabi, may nagsabi sa akin dalawa, daldal daw ako ng daldal, ba't di ako tumulong? Eh, hindi ko po trabaho yun. Trabaho ko talaga mag-vlog. Kasi nga alam ko, dahil nag-aral din po ako ng kaunti ng sa medic. Kaya alam ko po yung nag-seminar ako na hindi kami pwedeng makialam doon. Lalo na hindi naman talaga kami naka-assign doon. At pag iyon ay namatay sa katangahan ko, ay di magdudusa pa ako. Ay, kaya po yung nagsasabi na tumulong ha. Sabi ko po, baka makulong ka at ireklamo ka ng magulang. Dahil nga po sa kakulangan mo ng kaalaman. Hindi ko mo nagbibideo. Pasalamat nga po, nagbideo ko. Di kung hindi ako nagbideo, di wala kang pinanood. Eh, yun po trabaho ng vlogger eh. Mag-vlog eh. Pagkatapos kino-question mo pa. Ayan, mga maisan po. Ayan po, wala po. Inikot po natin ang tulay. May nakatambay na ilan. Pero wala na po yung katulad ng dati. Ayan po. Ikot lang po tayo. Salamat mga kaibigan nga pala. Ako ay inu- ikinukula po yung nagko-question bakit hindi kami tumutulong. Eh yun, pinapaliwanag ko, hindi po kami allowed tumulong. Dahil may batas po. Kapag iyan ay namatay, makukulong ka. Saka pakialamero ka. Ay vlogger po kami, kaya kami nagbablog. <laughs> Yun po purpose nun. At tapos yung barangay po namin, sabi ba't daw hindi tinutignan ng barangay? Tinitignan po, matigas po ulo ng mga kabataan. Eh, kaysa masaktan mo. Actually, hindi ko naman close yung kapitan namin dito eh. Pero, masasabi ko, nung araw po, kung nung araw yan, mga kabatang yan, eh, naabutan ni kabagsikan ni kapitan, abay, may paglalagyan po sila, mabagsik po yung kapitan namin nung araw. Kaya nga kung nung araw ito, naabutan, eh, wala pa kasi ganitong katulad na nabibidyoan. Pag nabidyo ka at na-vlog ka, kaya si kapitan. Pero nung araw po, eh, kabagsikan po ni kapitan.
Eh talaga susunod po sila. Eh ngayon, pulis lang po kinatatakutan ng mga kabataan. Kita mo, pag hinabol ng pulis, takbo. Eh tinatawanan niya lang daw po yung barangay eh. Ganun po ang mga kabataan ngayon. Tapos sasabihin ng magulang, ang bait-bait naman po ng anak ko, kilala ko yan. Kilala mo pag nasa bahay. Pero pag nakalabas at may motor yan, pasikat yan. Ah, sige mga kebe, salamat po na marami. Like and share po. Bye-bye.